Hello guys, umpisahan na natin ang pagluluto ng pinakro. Nagbili pala ako guys ng 2 kilong saging na saba, yung maniba. Hiniwa ko ang bawat isang saging ng 4 na piraso guys, yung pahaba na hiwa po. Nahugasan ko na yan guys bago ko isalang sa kawali. Tapos nilagay ko na yung pangalawang gata. Yung ano pala guys, bumili pala ako ng 2 niyog. Tapos piga na po siya. Yung unang gata, yun na yung ano ko, yung sinabaw ko sa saging natin.
Ganyan lang siya guys. Tapos pag anuhin lang natin guys yung sabaw ng gata, paanuhin lang natin yung patuyuin natin yung ano, yung patanggalin natin yung sabaw niya guys, yung wala na talaga siyang sabaw guys, yung ipa-absorb natin para mas lalong lumasa yung saging guys. Ganyan lang siya guys pag ano, paglagay. Tapos naglagay din ako ng ano guys na 1 teaspoon ng ano guys, yung asin para po yung ano po, yung lasa po ng ano, hindi maano po, mabalance po natin yung lasa ng ano, hindi masyado matamis, hindi din may medyo maalat-alat po. Yan po ang sekreto ng pag ano guys, pagluto ng ano, pinakro na saging. Ano siya guys, yan ang ano ko guys, yan ang tinitinda ko dito sa ano namin, sa subdivision namin. Yan guys, tinakpan ko lang siya guys. Yan ano, yung unang piga po, yung isang plastic na po. Nilagay ko na po siya kasi mamaya titimplahan po natin yan ng ano, yung ano guys, yung pula na ano, na asukal. Yung huwag yung wash sugar guys kasi ano yan eh, di masyado pula. Yung pula na ano, na asukal po. Mas maganda yun kasi ano siya, matamis. Pag hindi masyado madami yung ano, pero mas maano siya, matamis siya kahit ano. Ganyan yan guys. Ganito guys yung ano, na pula na asukal na binibili ko. Wag masyadong marami guys, ano, mga 3/4 lang na ano, 3/4 na cup ng ano, asukal na pula. Wag masyadong ano, eh kayo na bahala guys kung gusto nyo ng matamis or gusto nyo yung tamang-tama lang yung tamis. Ganyan lang guys, anuhin lang natin, at tunawin lang natin yung ano, tunawin lang natin yung asukal habang niluluto natin yung unang salang na ano, yung unang gata. Ipa-absorb lang natin guys. Pag wala na yung ano, sabaw, saka na natin yan ilagay. Ganyan lang siya guys, tunaw lang ng tunaw para hindi siya maano po. Yung iba kasi pag hindi mo siya nilulugay ng maayos yung ano, yung asukal, mapupunta pa rin siya sa ano, sa ilalim, hindi siya natutuna, kaya kailangan ganyan siya pag ano guys, ikot lang ng ikot.
Yan guys, yan. Tinitinda ko yan. Magpupost ako niyan guys, mga 12 ng hapon o tanghali. Tapos 2 PM ang ano ko, delivery. Ayan na guys, yung unang gata natin. Yan, ganyan lang siya guys pag mix, wag masyado haluin masyado kasi yung ano natin, yung saging natin, madurog po, maputol-putol kasi pangit na po siya ilalagay sa cup. Ganyan lang siya guys, dahan-dahan lang po paghalo yung para yung saging hindi siya malata, yung ma-overmix. Kung pag mag-overmix kasi pangit na siya. Ganyan lang siya guys, ipa-absorb mo lang yung unang ano, yung pangalawang gata. Pag wala na siyang sabaw, yung unang gata pwede na natin siyang itagay dyan. Yan yung ano ko pala guys, yung paninda ko pala guys, kasi hindi na ako nagtitinda ng donut. Ito naman kasi baka nagsawa na yung mga tao. Pinopost ko lang siya guys sa community namin. Tapos pag mag-o-order sila, saka na namin i-deliver. Mag-chat lang yan sila sa amin. Ayun na siya guys, malapit na siya maano. Malapit na siya yung sabaw. Tatuyo na yung sabaw niya, wala na. Pag ganyan guys, pwede na natin ilagay yan. Ilalagay na natin yan. Dito, yung unang gata, ilalagay na natin. May kasama na yan, ano guys, yung tinutunaw natin na asukal.
Ayan na guys, ilagay na natin yung unang gata kasi wala na yung pangalawang gata, wala nang sabaw. Yan, ganyan lang siya guys. Huwag masyadong haluin. Kung malagay ka na ng pangalawang gata, huwag mo na siyang takpan guys, hayaan mo lang siya. Pag isang kulo lang, pwede na yan, luto na yan. Basta huwag mo lang siyang halu-haluin. Ganyan lang kasi, ano na siya guys, eh, para ano siya, hindi siya putol-putol. Ganyan lang siya guys, pag ano, yan, maano lang, dahan-dahan lang po yung paglugay. Pag kumulo na yan guys, isang kulo lang, yan. Pwede na yan guys, luto na yan yung ano natin. Yung pinakro saba ng saging, Bicol version yan guys. Masarap yan guys.
Thanks for watching guys. Salamat sa panunood. Try nyo rin to guys. Pwede rin to siya sa pangnegosyo po. Bye! Salamat guys.